Tara, samahan niyo uli ako dito sa kusina.
Tara, samahan niyo ulit ako
O, di ba? Ay, andyan pala kalo. Hello mga friendship and sisi! Nakita niyo ba yung bitbit ko? Yan po ay oink-oink at mga pangsahog. Kasi magluluto ho ako ngayon ng ulam ko buong linggo. O, di ba? Yung papauwi pa lang ako galing sa trabaho, yun yung iniisip ko. Sabi ko, ano kayang gusto o masarap na lutuin ngayon? Gusto ko yung madali lang. So kaya itong lulutuin ko ngayon, ito po yun ay palaging lumalabas or dumadaan dito sa newsfeed ko. Ito ay isang pinakupsan adobong oink-oink. O, di ba? Yun nga pala, bago ho tayo magsimulang magluto, of course, hugasan muna natin yung oink-oink. At mag-prepare ho tayo ng konting rekado, madali lang, sibuyas at ahos lang ho yun. Pagkatapos, ilagay muna natin sa kalaha, kaserola or ano pang lulutuan natin o ganyan. At saka huwag na tayong maglagay ng water kasi nga lalabas ho yung oil ng oink-oink na yan. O diba, imekos-mekos ho natin. Pero minsan, ang ginagawa ko, instead ng pang sahog or pang mix, yan, sinashake-shake ko lang ho yung kaldero ko, di ba? At huwag kalimutan takpan kasi alam niyo na, ito ay magtalamsik. O di ba, iwas talamsik kasi masakit ho pag matalsikan. Pwera lang yung ibang talsik na gusto natin. Pero yan po, ang sakit-sakit ho. Tingnan nyo, o naging brown na ho yung oink-oink. At tingnan nyo rin, ang daming oil na lumalabas, di ba? Talagang literal na niluluto ang oink-oink sa sarili niyang mantika. O di ba? Kahit tayo may mga mantika sa face, naluluto yung face natin sa mantika. Ewan ko ba kung saan galing. Pero pag ganyan ho, nakikita niyo na na-brown na siya, parang ganyan, meaning malapit na ho siyang maluto. At saka, alam niyo ba, ang sarap na ho niyan, pwede na ho niyang tamtakin na pakpakin, kainin, at a-partner sa masarap na sawsawan. Pero gusto ho natin na mas sumarap pa, kaya hindi ako humihinto dyan. Kaya niluto ko pa siya ng farther, ng farther. O, di ba? O, ayan, nakita niya. Okay na po yan. So, parang meaning, hanguin muna natin yan. Ilagay muna natin yan sa lalagayan para sa next step ating gagawin. O, tingnan nyo. Masarap na ho yan, promise. Pwede ka nang kumain dyan. O, tingnan nyo. Ganito ho yung itsura niya. Ganito yung texture. Di ba? Fried na po siya. O, parang siyang lechon kawali. Ganyan. At, o, pakita ko sa inyo kung gaano kadami yung oil na nakukuha ko. Pero yan, itinapon ko lang yung oil at saka nagtira lang ako ng konti para pang-saute. Pang-saute, ang arte naman. Pang-saute o panggisa ng ahos at sibuyas. Alam niyo naman yung ahos na yan, hindi ko tinanggalan ng balat kasi yung balat, dagdag ho yan siya ng aroma. Diba? Ang amoy nakakatakam talaga. Pagluto na ho yung sibuyas at saka ahos, of course, ibalik natin yung pinakupsan na oink-oink.
After ibalik, maglagay tayo ng toyo kasi alam ko may toyo ako, may toyo ikaw, may toyo tayong lahat. After nun, mag-vinegar. Dalawang klaseng vinegar na nilagay ko dyan. At alam nyo, at huwag nyo kalimutan, after kayo maglagay ng vinegar, huwag nyo munang imekos-mekos. Hayaan nyo munang mag-boil para maluto yung vinegar. After maluto na ho siya, doon na kayo magmekos-mekos at maglagay kayo ng iba pang pangpasarap o pangrekado. Naglagay ako dyan ng pangsalsa at saka yung mga pangpasarap pa dyan na alam niyo na kung anong mga iyon. At mahilig naman ako sa spicy, kaya of course, hindi ko talaga makalimutan yung spicy flakes o kaya mga powder na pangpaanghang. At saka, hayaan mo lang din siyang mag-simmer. Mag-simmer siya lang naman. Eh, basta yung mawalan yung kukunti na lang yung sabaw at maging sticky na siya. Kasi pag maging sticky na ho siya, yun ho yun siya ang sign na luto na yung ulam natin. O, tinikman ko pa. Sabi ko, matikim nga. O, ay, perfect na. Perfect na talaga ang ulam ko ngayong isang buwan. Isang buwan? Isang linggo pala. O, di ba kayo mga friendship and sisi? Luto na rin kayo ng ganito. Alam nyo, madali lang. Konti lang yung ricados at hindi siya complicated. Pero masarap. At masarap siyang i-partner sa mainit na rice. Buti na lang may rice ako dyan nakaabang. Ang masasabi ko ay, ito siya.
Ayan, luto na. Kain na si ako, kakain na si ako. Yummy.